Naka-offensive rebound yung kanyang mga yung kalaban niya. Benjie Paras challenging. At walang nagawa si Marlou Aquino. Ito si Ben.
Na ron, yung kanyang spin move doon sa may baseline.
Ito, coach, yung sinasabi natin, nakasakay na si Benjie Paras.
Ito, yung kay Noli, oh. Ayan, angat. Nakaangat pa rin, oh. Daming nang nakasakay sa kanya.
At ibinitin pa niya yun.
<laughs>
At yung pong uh, hiyawan na inyong na
And although I'm sure he will be used in the in the first half. Ito na.
first steal of the ball game, Noli Locsin, dinaanan si Terry Saldana.
Oy.
Isang reason doon eh. James, nabitawan ng bola. Ito si Benjie Paras. Benjie Paras inatake si Pido Jarencio.
Oh.
At ito, isang pag-uusapan natin dito pag itong umaatake. Ang problema po, si E J Feihl na napakalaking manlalaro para sa koponan Velasco.
Velasco, napuyat kagabi.
Oo, baka hindi nagising ng maayos. Ito si Benjie Paras.
Oh!
Second time transition basket ang hin... Ito si Noli Locsin, ang tangke. Ang malakas na tira, wala. Marlou Aquino, nakuha ang offensive rebound ng kanyang follow pala. Noli Locsin. Yun ang specialty ng batang yun.
Definitely, nakukuha nila yung mga running game, yung mga isolation nila. Oy!
Yun ang play of the day. O play of the quarter na.
<laughs>
Ah, sa pasahan na yon, tatlong tao humawak ng bola. Yun ang offense working for you.
Oo.
forty-five seconds left.
Nila ng malaking tao sa transition defense. At that time, there uh, James was there. Oy!
Benjie Paras, sobrang taas ng kanyang uh, percentage.
Percentage, ha?
Ang uh, Formula Shell kontra dito sa Ginebra. Benjie Paras, ten points sa ball game. And to think, hindi po siya naglaro till the six and twenty-seven mark of the first quarter.
Oo.
Hindi nabigyan ng bola. Eto, nakuha ni Locsin ang bola.
Oy, nako.
Ginamit ang kaliwa. At si Locsin. Ito, magandang matchup ito. Locsin against Paras. Paano niya bubungguin? Hindi niya malaman kung saan siya pupunta. Noli Locsin, binitbit. Si Terry Saldana, nagbabol.
Oo. Oy!
Pero na-recover ang kanya.
Wala. Oh, muntik lang, muntik lang.
Naip, naibaon niya yung kanyang paa. Benjie Paras gets the shooter's bounce at naitap.
Ili ni ano, ni Marlou.
Napulupot. Eto si Benjie Paras, pumunggo sa tatlong tao. Bumitin sa ere.
Oh!
At nako, si Noli Locsin.
Ano, yung kanyang spin move doon sa may baseline.
Eto, coach, yung sinasabi natin, nakasakay na si Benjie Paras.
Ito, yung kay Noli, oh. Ayan, angat. Nakaangat pa rin, oh. Daming nang nakasakay sa kanya.
At ibinitin pa niya yon.
<laughs>
At yung pong uh, hiyawan na inyong narinig na nairita nung makita niyang uh, naka-offensive rebound yung kanyang mga yung kalaban niya. Benjie Paras challenging. At walang nagawa si Marlou Aquino. Ito si Benjie.
Ng uh, build niyan.
Dahil hindi natitinag eh. Ito si Noli Locsin with a steal and a foul by Victor And Jaworski for the big rebound.
Ah!
Ibinigay kay Locsin sa ilalim.
<laughs> Oh!
Dinukot! At sabi ng referee. Oh, two-man game sila ni Bal David. Nakalusot. Tumira si Bal David. Short. Rebound na ako ni Locsin. Follow up.
Oh!
Two. G Paras. Laban kay Bal David. May mismatch. Umatake si Benjie Paras. At foul ang nakuha niya si Vince Hizon on a three-game winning streak. Ang Ginebra on a four-game winning streak.
Tutuloy-tuloy na ni Coach Chito Narvasa itong limang to.
Benjie Paras for his second free throw.
Two-man game, nakalusot si Noli Locsin. Noli Locsin, crossover move. Bumitin sa ere. Wala, and he will have to earn his points pamula po sa free throw line. Master niya lang itong uh,
Marami siyang makukuha puntos from the foul line. At pinasok na si Ronnie Magsanoc.
dalawa na imintis. Buti na to si Marlo. Sinupalpal ni Benjie Paras, foul. At si Marlo Aquino naman ang pupunta sa free throw line. Si Benjie Paras, makakadampot na naman ang foul. That will be his fifth game. Binigyan ng high pick, Henry James. Thinking three. Tumigil, ten seconds to shoot. Short on this one.
Oy!
Locsin follow up.
Oy!
Ayun, ang hulog ng langit.